O anak, bilisan mo dyan para mamaya meron na tayong pambili ng gatas mo sa kalaruan. Dali am. Anong ginagawa mo dito? Anong nangyari sa kapatid ko?
Bakit naman yung nagano'n naisip mo, Gemma?
Dahil kilala ko kayo. Kilala ko ang pamilya ng asawa ng kapatid ko.
Alam mo, Gemma, nangungumusta lang ng buhay-buhay.
Nangangamusta ka? Mabuti, mabuti ang buhay ko, malayo sa gulo. Ano, may kailangan ka pa?
Pinakukumusta ka lang ni Doña Francia. Baka daw kailangan mo ng tulong. Pera.
Hindi ko kailangan ng kahit anong tulong galing sa inyo. Kaya pwede umalis ka na? Umalis ka na!
Gemma naman, lahat ng tao nangangailangan ng pera. At ang iaalok ko sa'yo, hindi barya-barya.
Kulit mo rin ano? Sinabi ko nang hindi ko kailangan ng kahit anong tulong galing sa inyo. Kaya pwede umalis ka na!
Dapat magsalita. At kailangan marinig ka na sasabihin ko bago ako umarte ng ganyan. Mahal mo anak mo, di ba? Ha? Tandaan mo ang sinabi ko sa'yo, ha?
Ngayong Lunes.
Mas lalo akong naniniwala na ikaw talaga ang aking ina.
Yung tungkol sa isang Indio na nakilala ko sa palengke, noon ko pang pinagdududahan na si Antonio yun eh. Ngayon na lumabas ng tunay na pagkatao ni Antonio, hindi kaya siya talagang Indiong nakilala ko noon?
Huli ka na ngayon.
Si Pepe nawawala!
Walang magagawa yung galit mo. Kailangan mong lumaban para sa anak mo. Kailangan mong gumalaw.
Lisa, huwag mo ko itulad sa'yo. Ano, porket nawalan ka rin ng anak? Yung anak ko, mahanap ko. Gagawan ko ng paraan hanggang bumalik sa akin yung bata. Kung nakikita mo akong lumuluha ngayon, hindi pa rin ako tutulad sa'yo. Wala kang ibang alam gawin kundi lumuha, magdasal.
Pero gumagalaw pa rin ako.
Nasan si Junjun?
Nagkakagulo na ba sila doon sa pagkawala ng anak ni Maya?
Malaking gulo po, Senyora Francia. Yung anak niyo po.
Wala na akong pakialam kay Eric. Bumalik ang pagkahumaling niya kay Lisa. Ni wala man siyang pakialam sa anak niya kay Maya.
Eh, ginawa na po lahat ni Sir Eric ang magagawa niya eh.
Hindi sapat. Dahil hanggang ngayon, kasama pa rin niya si Lisa. Mona?
Senyora.
Ayusin mo lahat ng gamit ni Junjun.
Opo, senyora.
Ricardo, tulungan mo na nga siya.
Sige po.
Sir Eric, please! Ay, Ma'am Lisa! Kunin ko na po yung bag niyo.
Hi, sir. May balita na po ba kay Miss Maya? Kamusta na po yung anak niya? May balita na rin po ba?
Magulo pa ang isip ni Eric.
Pero marami naman kong tumutulong sa investigasyon.
Ah, mabuti naman kung gano'n.
Ay, ako na po.
Ako naman.
Gloria, pakiayos na lang yung kwarto ni Junjun.
Ay, naayos ko na para nga sana kay Miss Maya tsaka yung sa baby niya. Kaya lang po, di ba, nawawala yung baby?
Doon pa rin siya. Ako na mag-aayos ng kwarto ni Benny.
Sige.
Doon na lang kami ni Eric.
Sige, sige.
Sigurado ka?
Hindi pa rin tayo nakakasigurado kung anak mo nga ang sinilang ni Maya. Tsaka naniniwala rin ako na hindi dapat idamay ang bata doon sa mga kasalanan ng nanay.
Salamat sa pangunawa. Higit sa lahat, salamat sa pagmamahal.
Maghihintay ako, magbago na ang isip mo. Di bale nang nasasaktan, basta yakap ka lang kahit
Hindi ako aalis dito hanggat hindi ko kasama ang anak ko.
Maya, kailangan mong umalis dito. Hindi ka makakapag-isip ng matino habang nandito ka.
Ano sa palagay mo? Pag umalis ako, makakaisip ako ng tama? Ano ba tingin mo sa anak mo? Parang kuting na pwede mo lang iwan kung san-san?
Ang sinasabi ko lang, kailangan mo ng pahinga.
Saan ko makukuha yun, Eric? Wala na nga akong titirhan eh. Pag pinabayaan ko naman yung sarili ko na ganito yung sitwasyon ko, hindi ko alam kung anong mangyayari sa akin.
Sa amin, Maya. Si Lisa na mismo nagsabi.
Wala na akong pinanghahawakan sa'yo, Eric, habang wala ang anak ko. Wala kang karapatan na tumira sa mansyon.
Sa amin, Maya. Kahit papaano kaibigan pa rin tayo. Sa bahay ka na lang tumira.
Pasok. Maya, kumain ka muna.
Hindi ako gutom, salamat.
Maya, huwag mo naman pabayaan yung sarili mo.
Alam mo, hindi porket tinanggap ko yung alok mo na dito ako titira, eh pwede na tayong magkaayos.
Nakikipagkaibigan lang naman sana ako sa'yo. Kung ayaw mong tanggapin, eh, hindi wag. Pero ikaw lang yung inaalala ko kasi habang nagkakaganyan ka, naapektuhan din si Eric.
Pare, pasensya ka na. Hindi ko pa kaya pumasok sa opisina eh.
Ayos lang yun. Ayusin na lang muna yung problema niyo ni Maya.
Bakit ganun, no? Ayaw ako tantanan ng problema.
Wala naman taong walang problema eh.
Vince, iba naman yung binibigay sa akin. Una, nawalan ako ng kapatid. Tapos nawalan ako ng ama. Nung napangasawa ko naman, inaanakan ng kapatid ko. Tapos yung ama ng asawa ko, siya naman yung pumatay sa sarili kong ama. Tapos yung barkada naman natin, naanakan ko yung syota niya. Hanggang ngayon, di ko pa rin alam kung nasan yung bata. Pare, aminin ko, may kasalanan ako dun. Pero hindi naman lahat. Sobrang tadyak naman sa akin to.
Napakagaling mo talaga, no? Tama yan. Magdramang martir ka para kay Eric. Mas lalo kang mamahalin nun. At alam mo naman ang mundo, mahilig sa mga martir na asawa. Pero pakiusap lang, Lisa. Huwag na huwag mo akong gagawin kontrabida dyan sa kwento mo dahil hindi ako papayag.
Nakikipagkapwa-tao lang naman ako.
Kilala kita, Lisa. Ginagamit mo lang ako para lalong mapamahal yung asawa mo sa'yo, di ba? Pinapakita mo sa kanya na kaya mong magmalasakit para sa kanya, kaya pumayag kang iuwi niya ako rito.
Alam mo, Maya, ang problema sa ating dalawa. Masyado na natin kilala ang isa't isa. Balde-baldeng luha na ang niluha mo sa pagkawala ng anak mo. Pero hanggang ngayon, hindi ko pa rin matanggap. At <laughs> hindi ko pa rin maisip na wala kang pinaplanong masama.
Pare.